Ngayong araw, samahan niyo ako magpitok-pitok sa akong kalimutaw. Hindi ko alam, day, kung ano sa Tagalog ang pitok-pitok, day. Basta yung mata mo, day, ba ay nagkilos-kilo siya, day, kasi nag-isip, day. Pagkahatid ko kasi kay Bunso sa school, may sinabi sa akin ng teacher na kailangan dadalhin sa school. Kaya alas diyes pa lang ng umaga, alas diyes naman mag-open dito sa pabilihan ng mga gamit ng mga bata ay naandito na ako.
Kaya Ko.
Tuturuan daw nila ang bata paano mag-toothbrush, mga day. Hindi ko na lang dadalhin yung toothbrush na ginagamit nila sa bahay. Ay bibili na lang ako ng bago para ito yung araw-araw niyang gamitin sa school. Dahil mahilig siya sa karakter na Paw Patrol at saka itong Pokemonster, ito yung bibilhin ko sa kanya. At kailangan daw ng tsinelas kasi maglalaro daw sila ng putik, day.
At
Kung sa atin, day, mga bata, pinagbawalan maglaro ng putik, day.
Kay
Aba dito, day, pinapalaro nila ng putik, day. Kasama yan sa mental growth ng mga anak nyo, day. At kailangan daw magdala ng bihisan at saka pamunas ng kanilang katawan, day, sakaling mabasa sila, day.
At
Kaya binilhan ko siya ng pamunas na lahat ng day ay yung paborito niyang character.
Ba.
Lalagyan ko ng pangalan lahat, day, bago ko ipasa sa school. Sa mga oras na yan, tanghali na yan, magkain tayo, day, bili tayo ng rice bowl sa convenience store.
Sa
Dahil hindi pa ako pwedeng umuwi dahil marami pa akong lalakarin ay dito na ako kumain sa sasakyan.
Door. Mag
Magpunas muna tayong kamay. Lagi ako may dalang wet tissue. Pag may mga anak kayong maliliit, lagi naman kayo may dalang wet tissue in case na kung ano-anong mga dumi, day ba, ay makapamunas kayo kaagad.
God.
Bumili lang naman ako ng konting pagkain sa convenience store at saka konting inumin na rin, day. Mahirap na kasi, day, magutom tayo, pati ang atong bitok, day, magutom po, day. Pagkatapos ko palang kumain, day, pumunta pala ako ng Daiso dahil bibili ako ng pangtali sa kanyang backpack. Madalas kasi ay nalalaglag dito sa my shoulder yung backpack niya, kaya bibili tayo ng pantali, yung proper na pantali, day ba.
Ba.
Dito sa Edion malapit sa amin sa third floor merong Daiso dito, kaya hahanapin natin.
Ten.
Dahil sa marunong na ako magbasa ng kanji, day, ay hindi ako nahihirapan, charot. So, apat na klase ang meron dito, day. Pag nagkamali ka ng bili, day, ang mabibili mo ay yung pang-elementary, day. So, dapat titingnan mong maigi kung para saan talaga yung bibilhin mo, day.
Day.
So, fast forward, mga one thirty na yan, nandito na ako sa harap ng school ni Bunso.
So So
Inaantay ko na lang yung oras ng kanyang paglabas.
Has.
Habang nag-aantay, day, naiinitan talaga ako, day, kasi pinatay ko yung car kasi nga bawal kasi mag-idling dito dahil ang kalapit ay puro mga bahay.
Ay.
Naalala ako na may meron pala akong binili sa Daiso ba na pamaypay, na handy pamaypay siya at ano pa siya, space saver na pamaypay.
Pay.
Na-fold kasi siya, day, at napakaliit lang niya pag na-fold na siya. So ang pinili kong marka ay yung merong watermelon kasi paborito ni Bunso yung watermelon.
So N.
Ganun lang siya kaliit. Ito ang gusto ko kaysa yung pamaypay na i-ano mo ba, yung old fashion na pamaypay. Ayaw ko nun yung old style. Yung old style kasi ay kumakain siya ng spasyo at saka pag inano mo pa, basta ayoko yun. Ito lang yung gusto ko, ano ba? Dahil ngayon ay sobrang init na, ay kakailanganin mo talaga ito. Nasasakyan ako, sobrang init.